Naay po. Oh.
Oo, ako naman yun na. Ako na. Magtatapos na lang ako ng akan. Oh, beto na.
Ari po, first time ko lang ang maano natin, kumbaga, yun oh.
Wala. Ano naman?
Yan oh.
Ano naman?
Parang ano. Parang buko talaga ano ito eh.
Nga po.
Dami oh. Ito ito, naaabot din dito ang tubig ng ano.
Opo, paminsan po pagkabaha po.
Ah, umaabot din dito ang tubig ng ng dagat.
Opo.
Una pa ulo ito kayo.
Ha?
At baka maligaw ka. Una.
Hindi, alam na alam ko to.
Ay, hay, lakad.
Dito, napakita niyo naman ako.
Baya mo.
Gusto niyo po ba po ng maganana?
Nasaan na?
Ayun ho.
Ayun nga, ang utoy oh. Nipa. Ari na yung nakakain.
Opo.
Gaman. Pahok ng camera oh.
Sarap nga po yan.
Ari na nga ba, utoy?
Opo, katulad po yan ayan.
Kinak, ari, pwede na rin kainin. Kumain ba kayo? Hawak ang camera.
Para may tayo may pa. Kukuha po kami ng kakainin po namin.
Nipa. Pwede na rin buwigin.
Opo. Opo. Pagkatapos po.
Nipa oh. Maubos ba natin o isang piraso lang natin kainin? Pagkatigas pala naman. Eh, Diyos ko po.
Kaya nga po.
Ay, paano bubu...
Pero po yan ay malambot na.
Paano naman kukuhain? Iuwi natin yung iba, pwede.
Bakla Baklasin niyo na po.
Babaklasan.
Oho.
Pagkatigas naman pala, kala ko basta titignan.
Baklasin niyo na po sa puno.
Ah, baklasin na sa puno. Ah, laki. Aba.
Bigat yan, tito.
Ha?
Bigat.
Mabigat nga pala ito. Huli agad, oh.
Tito, naipit ko na sa paa. Masakit po, yan.
Okay lang ba itong kuhain ito eh?
Nakaputi na. Ha?
Okay lang ka itong kuhain.
Opo.
Baka magalit yung may kanya.
Wala po yan nagtatanim po diyan. Sadya po yan na, na nabunga.
Ito pa ito. Ito. Hindi na ito tayo makangain yun.
Nangangain po kami.
Hindi na pa rin pala. Alas mali na tayo. Hindi na ito.
Ano ko tinitilam?
Utoy, kaya mo bang camera yun?
Opo. Pwede po kami, magtatapas na na nga.
Ayan, tigas. Aba, pagkatigas pala ito, utoy.
Nga po.
Eh, ito ba makukuha? Kala ko parang nagpipiling lang ng saging.
Opo.
Natanggal na pati yung itak. Sobrang ano po, natanggal na pati yung.
Ano si Kuya Jong marunong na yan ano eh.
Paano ba ito? Disclaimer lang po, hindi po tayo gaanong bihasa din ay. Bah, pagkatigas.
Dito mali kasi ang ano yun.
Ang, bakit?
Puti.
Bakit yung Makati?
Hindi.
Tigas. Mas bihasa si Utoy ay.
Akala ko para saging laan na dadalhin. Nahan daw.
Ay, wala naman.
Wala laman.
Bubot pa, tito.
Bubot.
Opo.
Hmm. Ay, ari. Baka naman ari meron.
Masarap.
Ay, higop.
Masarap.
Hinihigop yan.
Ari ko sakit walang hiya madadali pa yung aking ano.
Oo.
Hindi na ako napaupo.
Mm.
Oh.
Parang buko.
Yari ay. Utoy.
Oo nga.
Labas yung aking kinain ay. <laughs> Labas din ang kinain.
Ano na isipain ako ni Kuya? Ako tim palipit ako.
Mm.
Gusto sumuka.
Mm, hala na, oh, dali. Ano pwede yan?
Mm.
Matamis.
Masarap.
Maano?
Matamis. Matamis.
Hatak utoy.
Gayon.
Huwag ka na utoy kalapit sa ano. Galing si Una day. Nasaan daw? Ano, may laman na.
Wala pa.
Putak.
Uh-huh. Ay, pa yan, oh, tito.
Ayan, yan, yan. Ay, pwede na. O, kagat. Kain na mo.
Mm.
Nasaan? O, kain na, kain.
Dapat kami natin, tito. Ganun niya.
Hindi na. Kukuha na lang ako. Nasaan daw? Ah, meron na nga laman na. Are po pala na rin. Oh.
Masarap po.
Oh. Ah, bay. May babak pa tayo. Dali.
Okay.
Mm, parang mura.
Lasang ano?
Nga.
Mura. Maya na. Tiba oh. Tiba.
Eh. Tika, utoy, bay. Utoy, utoy lang.
Tiba na naman.
Punta ko na at baka kamataga. Kaya mo ba?
Di wala.
Magaling nga rin batang ari.
Napayatay.
Sanay nga naman din niya, ano.
Mm.
Wala po.
Yung grade one pa ako, di lang kami na kami lang nangunguha na ni Kuya mo. Nakaputol ka ng isa ting baklas ito. Oh, bakla!
Kinain ko.
Ah, baklas nga, ano. Meron palang wala, merong meron, ano.
Kinain Oo, tito.
Ay, gibe, ay. Sige, baklasin na natin yun dyan.
Baklas, babak, babaklas.
Oh, dali, ito.
Nakadak, dalawa na akong baklas. Baklas, babaklas.
Ano, nababaklas nga.
Ano?
Kaya ba ng kambing?
Ano po?
Nay po, kakain po muna tayo ng nipa. Ano ang tawag dito ito?
Bunga na sa, bunga na sa sa.
Sasa po. Sasa. Sasa. Sasa lang.
Hmm. Pasurtihan din pala. Ari kaya.
Ay, wala.
Uti, huwag kang kalapit yun, oh. Oh, matamis, ano?
Nga po.
Lasa pong niyugan eh.
Lasang niyog.
Mamura.
Parang, pwede rin siguro lagyan ng pambuko, ano?
Nga po.
Hindi ka tama ng tiyan.
Hindi po.
Hindi po. Lagi po yun namin kumakain.
Wala. May paso, ano?
Lubot na po. Nga po.
May buyon.
Paswertehan na lang po ako makakuha.
Ito, mayroon naman ito sana.
Bayay.
Oh, hano baklat itong malaki. Taba.
Bayay. Ang sarap. Are siguro ito, eh.
Ako na lang magbabaklas. Oo, kaya ko naman.
Ito yung sigurado ito yung hindi makati.
Hindi po. Hindi po yan.
Bali yung pong sa manonood natin, ano yung kaong po, wag na wag po ninyong gaganito yung kakamayin. At yung po ay durong pagkakakati.
Ayan. Ano kuha ko, kuya? Sabaw? Hmm. Di ba buklat ang buklat ako? Inuubos ko nito sa piling ah. Pagbubuklat. Dito inuubos ko na ba? Tingnan niyo, buklat lang mabuklat.
Bayay.
Tingnan niyo lang dito. <laughs>
Ano ito, may nadali ka?
Hindi po. Pahingin niyo naman ako.
May ito. Mm-hmm.
Ah. Tingnan natin ito malaki. Baka meron na. Ito malalaki. Marami na akong nakuha na malalaki.
Yung iba'y wala. Paso. Paso.
Sasortihan na talaga.
Nasaan?
Ito.
Meron na.
Sabaw. Medyo yung tinasa.
O yun, are. O meron. O.
Oh, yan. Nagdudurog lang.
Are po pala yun. O. Parang buko din po ba? O. Paano ba natin susungkitin? Ano lang niyog, are. Naay po. O.
Oo, ako naman yun ha. Ako na. Tatapos na lang ako ng kan. Oh, beto na.
Are po, first time ko lang ang maano natin. Kumbaga, yun oh.
Wala. Ano naman? Ito.
Yan oh.
Ano naman?
Parang ano. Parang buko talaga ano ito eh.
Nga po.
Wag ka na si, wag, utoy, wag na si, wag na si Paulo, utoy, ikaw na nga kay Paulo.
Nga po.
Baka delikado ka utoy, wag ka pag ano, ang kutsilyo.
Tingnan niyo mas dito, may kukuha din ako dito.
Wag na, tama na utoy.
Hindi, yung ano, buklat na. Hindi, tinatry ko lang. Hindi po, tinatry ko lang.
Na.
Yung kung napagka pa, masyado pong tabon, hinog na po yun.
Ah, masyado na mataba.
Mm-mm. Taba na po. Yun, mataba yan.
Hindi rin eh. Sabi po. Yun po. Aba, ano ba utoy? Parang may palaka dito mga nakatanim ah. Are, matabol oh.
Yung ganun lang katulad ko.
Utoy, ano nga mga ginagawa sa sasa? Yung
Ginagawa pong alak, ginagawa pong suka.
alak, suka daw po. At saka ano pa utoy?
Wala na po.
Ay, yung dahon niyan. Yan pala marami rin pakinabang ano.
Oo nga po pala. Ginagawa po yung bubong.
Pambubong.
Pawid po.
Mm.
Wala na nakakuha.
Eh, puro sabaw. Ano ba siya?
Nga po. Dito mamaya tingnan mo, may kukuha na itong laman.
Huwag na, utoy, baka huwag ka nang kauli. Meron ka ba nakita dyan na malaki? Wala. Ano pala eh. Hmm, tara.
Nakabuklat ba? Laki ng laman, tito. Kalaki ng laman.
Hmm. Wala. Hmm, tara, lagran tayo.
Bali yan po, tayo po yung mga ngangatang na po.
Ba ito malaki?
Hmm, tara. Hmm, dala.
Ako na, tito.
Hindi.
Kala ko ito.
Biyahe na.
Oh.
Yan po pala, ano po pala yung mga puno nung sasa. O tara, dati tayo gumala pa din. Napakarami po pala din eh.
Tingnan mo, tito, may laman dito.
Hmm, tara, dati. Ano ba sinasabi ko? Ni Tutoy. Ni Tutoy. Yan yung po mga nakaka, ano din eh.
Ganito dapat dito ang part. Oo, ganang kalaki.
Ay, siya nga ano eh. Yan ang dinali natin. Tataw tayo, lakad.
<laughs>
<laughs> Lakad tayo. Dami ano, suma sumasapi.
Ano kuya laki? Tingnan mo.
Matigas ito yan. Sumasapi pala yung sa niyog, ano.
Oo nga po.
Pag masyado nang maano. Masyado nang ma... Maanong tawag?
Mamaya, tito, tatapon ko na ito.
Oo, oh,
Pagdaanan. Sabi-sabi na po.
sasa.
Hindi ko nila ako. Dito yung binukuha namin ng malaki pisukan.
Malaking ano.
Pisukan.
Ah, may pisukan din dito.
Opo.
Una-una kayo lakad.
Dito po, yan nakabakat na yun.
Mm-mm. Sino nagpuhag? Singgil.
Hindi po. Yung mga bata po.
Huwag kayo pupunta ito, nakakadalin kayo.
Ah, nga po. Nakakita nga po ako na yun dito.
Ah, ah, delikado yun.
Tatanggal ko. Pagkit sa akin yun, tusok.
Mm. Sa alat, ano lang pala tumutubo yung ano, ano, sa tabsing, ano.
Opo.
Hay, lakad, saan tayo?
Saan tayo, tito? Dito, dito.
Dito, dito.
May kat mo nang dito, tito.
Mm.
Doon.
Lakad. Hay, lakad.
Dito. Dito po, oh. Dito po. Dito muna na po.
Ay, siya nga, katmunan, ano.
Ang sarap po alam ang puno nga, mga kapatid.
Nakain ba kayo nito, Utoy?
Opo.
Kain daw, eh, daw, dali. Na, iba't ibang ano po, oh.
Ay, baka nga po mahulog.
Ha?
Baka po mahulog.
Are, ah, oh. Pwede na ba rin ganari, Utoy? Oh.
Ah, hindi po.
Dapat.
Malaki po dapat talaga.
Ay, lakad ito.
Nang matamis po.
Oo.
Kaya, kahit di bubot, kahit bubot naman matamis. Ay, mas maganda yung malaki ang naman.
Papataib.
Yun po, tayo po ay ano. Naka-experience na naman ng kakaiba dito. O, tita. Ari pa po yung mga sasa. Yan ba ito ay nauubod rin ang sasa?
Hindi po.
Hindi. Kung malalim ay ano. Oh.
Opo.
Ano din ang pangulam ng niyog?
Oo.
Yung kanya lang ano ah.
Hmm, tara, lakad. Yan, ito po. Hoy, ano ang ginagawa dito, Utoy? Ito ba ang ginagawa? Pwede rin ba itong gawing walis?
Ari po, ito po mga ito ah. Ito po mga tingting na po ito.
Ayan ba yung... Marami po tayo malalaman din sa mga batang are. Gawa ho yung sasa, ay yung pala kinakain. Hindi ko ho naman tukoy nga ay. May gita rin mga batang are. Ay, tukoy ano, tita. Yan pa po. Yan, sasa. Kung kuhay po pala may sasahan, no. Utoy, ingat lang.
Kaya tara manihi na.
Hmm.
Ano?
May utoy. Ari pa, oh. Dami sasa. Tinatanim rin ba utoy ang sasa? Hindi.
Tinatanim po yung pa-S S at nasa uwi na lang po sila.
Ah, yan ba naman? Eh, yan pala maganda itanim bukod sa bakawan ni sasahan.
Opo.
Ay, tumutubo naman sa bandang gitna ng ano? Oh, hindi.
Dagat po. Sa tabi, sa tabi lang po, hindi po sa gitna.
Natubo rin. Ay, ang bakaw. Ang, ang ba, yung gantong bakaw, pwede sa pagitna, ano?
Opo, pwede po.
Okay, tara. Ayun po, dagdag kaalaman na naman po. Talaga, nakakatuwang umano din eh. Ang dami natin matututunan. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. No? Abangan na lang po next episode. Utoy, kaway, dali. Kaway.
Bye!
Natakbo si Paolo. Yun, ingat po palagi.